Isang magandang umaga pong muli mga kapunla and welcome back to my YouTube channel. At kung bago lamang po kayo dito sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-like and subscribe. Pindutin lamang po natin ang notification bell upang lagi po kayong updated sa mga upcoming video ko. For this video, nais ko pong ibahagi sa inyo ang aking pinagkakaabalahan sa loob ng buong maghapon mga kapunla.
Robin Wesley.
Ito po ang procedure na aking ina-apply kapag ako po ay nagbubuhay ng red onion mga kapunla. So hindi po ako nagdadirect sa soil. Ibinababad ko po muna siya sa tubig gamit ang mga plastic bottle. At huwag po natin kaligtaan na maglagay ng markings. Ang markings po natin ay nakapaloob sa apat na kategorya kung saan ang number one dito ay date of sowing, pangalawa ay date of transplanting, pangatlo ay yung brand, red onion.
Robin Wesley Production.
At kung sino po yung nagbabad, katulad ko po, Kapunla. So Kapunla po ang ilalagay natin dyan. Kaya po natin nilalagyan ito ng markings para po natin malaman kung kailan i-harvest. Ito po naman yung aking white onion mga kapunla.
Robin Wesley Productions.
This one is a red onion. So kaya po ako nagpupunla nito, ang purpose ko po dito ay hindi na po ako bibili.
Robin Wesley.
Oras na makaharvest po ako, kundi magmamarket na rin po ako. So ito na po yung magiging business natin mga kapunla. So maging ano po tayo, magkaroon po tayo ng panibagong plan. Hindi ba po tayo pwede mag-strict sa plan A, plan B, plan C, plan D? Kailangan po natin gumawa ng plan E, F, hanggang dumating po sa pinakang final letter Z.
Imagine, hindi lamang po sibuyas ang pwede nating i-market, kundi ganun din po ang mga dahon.
Robin Wesley Production.
Masarap po ito sa pansit, lugaw, at marami pang iba. Diba? Saan ka pa? At dumako naman po tayo sa punla kong mga okra. Bali medyo maliliit pa po siya at natitira na lamang po tayo ng walong pirasong puno.
For the hottest R and B instrumentals, you gotta holla at Robin Wesley Production.
Bali kung hindi naman po natin kailangan, if ever na makapag-harvest po tayo, bali ima-market strategy na naman po natin ito para may another extra income po tayo.
Purchase your tracks today.
Meron din po tayong punlang variegated oregano.
Purchase your tracks today.
Dito po lalong umiikot ang aking buong maghapon sa aking punlang mga pechay. So mga kapunla, medyo maliliit pa po talaga sila. Pero ang sarap sa pakiramdam kasi may mga punla at tumutubo po talaga ang ating mga pechay din. Saan ba naman to patungo? Ay di ba paglaki din at nang mai-market din po natin ito. So di ba napakaganda dahil sa buong maghapon mo, darating yung tamang panahon at oras upang ikaw naman ang makinabang sa kanila.
Purchase your tracks today.
Meron din po tayong mga puting talong mga kapunla. So, kokonti na lang kasi yung iba pong mga kabatch nito is dinispose ko. Ibig sabihin, pinamigay ko po dun sa aking mga kaklase sa agriculture mga kapunla. Napakaganda. Sa TESDA po kami, TESDA po kami nag-aral sa agriculture. Walang ibang paaralan kundi ang Agrea Farm School. So shout out po sa staff at buong staff ng Agrea Farm School. Lalo-lalo na po sa aming instructor kay Ma'am J. Bell.
For the hottest R and B instrumentals, you gotta holla at Robin Wesley Productions. Robin Wesley. Robin Wesley Productions. Robin Wesley Productions.
At sa lahat po ng aking mga punla, ito po ang aking pinakaiingat-ingatan, ang Yellow Apple. Dahil napaka-rare po nito dito sa aming lalawigan, lalawigan ng Marinduque, Heart of the Philippines mga kapunla. Napaka-rare po nito. So hindi ko po sukat akalain na tutubo siya.
Robin Wesley.
Robin Wesley Production. For the hottest R and B instrumentals, you gotta holla at Robin Wesley Production.
Ang kagandahan po niyan, hindi lamang po siya iisa kundi dalawa sila mga kapunla, no?
At ito na po yung last plant po natin na dinirect ko mismo sa soil. Ito po ay ang red onion at maganda na po ang kinakalabasan ng kanyang mga dahon. So yan po mga dahon ng sibuyas na yan, malaki po ang ating kapakinabangan dyan dahil pwede rin po natin gawin business ang ganitong mga dahon. I-market po natin. Maraming salamat po muli mga kapunla. Kita-kits sa panibagong video.